Aabot naman sa walumpu't limang milyong pisong mga cash at alahas ang tinangay umano ng mga tauhan ng Eastern Police District sa negosyanteng Chinese national na kanilang inaresto sa Las Piñas City. Agad namang sinibak sa pwesto at dinisarmahan ng mga dawit na pulis na dati na rin palang nasangkot sa katiwalian. Detalye hatid ni Mar Gabriel.
They brought your they brought your brother and
Desidido ang magkapatid na sina alias Kitty at C S na magsampa ng reklamo laban sa mga tauhan ng Special Operations Unit ng Eastern Police District. Kaugnay ito sa iligal na pag-aresto sa kanilang kapatid at pagnanakaw sa kanilang bahay sa loob ng isang exclusive subdivision sa Las Piñas City noong Miyerkules. Ayon sa mga biktima, hindi nakauniforme at walang body camera ang mga pulis nang isagawa ang operasyon. Ibang tao rin daw ang subject ng warrant of arrest na bitbit ng mga ito.
The Chinese name and the passport are different. And then they just show the letter, the letter about the name only, but about the, the people passport, they didn't know. Yeah, so that means is they are same name, but the people is different, not same.
They don't care. They just want, yes, they just want to take the money.
Yeah, they don't care it.
Sa halip na umalis, sinira daw ng mga pulis ang kanilang C C T V at inutusan ng biktima na buksan ang safety bolt. Ang ipinagtataka pa nila, may dalang sariling luggage ang mga operatiba.
They have their own baggage, just the jacket.
Yeah. Yes.
Yes.
And then those the thing ah, the mon-, the money, peso, also the U S dollar, the other currency dollar, right? Uh, they put some in the small casing only, but some of them, the police ah, they, they took the watch.
Nasa kabuang walumpu't limang milyong piso daw ang tinangay ng mga pulis, kabilang na ang twenty-seven million pesos cash, four hundred thirty thousand U S dollars, mga alahas at iba pang mamahaling gamit. Kasamang dinala ng mga pulis ang kanilang kapatid na pinakawalan din kinabukasan.
I think it's around twenty, twenty minutes, something like this only. Yeah, they, they do it very fast.
Nakarating na sa tanggapan ni N C R P O Director Major General Anthony Aberin ang insidente at agad na ipinag-utos ang pagsibak sa tatlumpu't isang tauhan ng E P D Special Operations Unit. Ang walong pulis na direktang sangkot sa operasyon, dinisarmahan na at isinailalim sa restrictive custody.
Actually, uh, nagngingit-ngit ako ngayon, sir. Eh. Kasi uh, sa una, unang-una pa lang, is uh, andun na yung ano, eh, parang uh, ang purpose talaga is hindi yung ano, hindi iba po yung purpose po talaga eh. Kaya ako ay uh, galit na galit at uh, talagang nahihiya ako dun sa mga actions na ginawa nila. So I immediately ordered nga po yung investigation against them.
Ayon kay Aberin, walang sapat na pre-operation clearance ang mga pulis at lumabas din sila sa kanilang area of responsibility nang walang kaukulang koordinasyon sa local police. Kinumpirma din ng general na may na-recover silang twelve million pesos sa mga pulis, pero giit nila, suhol daw ito mula sa Chinese.
Yun daw yung uh, na-recover at uh, i-bribe daw, ebidensya nila yun. Actually, ebidensya daw nila yun dahil brina-bribe sila ng twelve million. Parang ganun yun uh, lumalabas.
Sir,
But uh, iniimbestigahan natin yung uh, sinasabi nilang yun.
Iniimbestigahan na rin ng N C R P O ang impormasyon na dati nang nasangkot sa parehong kaso sa Mandaluyong ang mga dawit na pulis. Inaalam na rin nila kung may kasabwat silang mas mataas na opisyal.
It's a clear warning na lahat ng uh, mga involved sa mga illegal activities on things like this ay hindi po natin tatap. Sasa Uh, we, you, we will subject you for investigation. We will uh, file criminal charges against you and we will dismiss you from the police service.
Inihahanda na ng mga biktima ang reklamong isasampa laban sa mga dawit na pulis, partikular na ang kasong robbery at illegal detention. Nakahanda naman daw ang N C R P O na bigyan ng seguridad ang pamilya ng biktima upang masiguro ang kanilang kaligtasan. Mar Gabriel, para sa Mata ng Agila. Matatag, matapang, matapat.